Mga kapuso, pila ka mga P U J kag tricycle driver nangin pigado ang kita bangod sang sunod-sunod nga suspensyon sang in-person classes. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa live sa Barangay Magdalo, La Paz, Iloilo City. Zen?
Jert, nagabatsyag na sang mahina nga income ang mga driver sang depasahero nga jeep pati mga tricycle bangod sang pila ka adlaw nga wala sang klase, dugangan pa nga holiday subong adlaw. Pila ka minuto ang ginhulat ni Manong Dodds agud may makasakay nga mga pasahero padulong sa Iloilo City. Apang bisan isa, wala gid ini sang na-pick up sa banwa sang Pavia. Suno sa iya, nabatyagan sini ang paghina sang iya kita. Umpisa sang ginsuspende ang in-person classes bangod sang mainit nga tiyempo. Apisar sini, nagatinguha sa gihapon siya sa pagpila sa mga terminal. Nagalabot na lang sa two hundred pesos tubtob three hundred pesos ang pang-adlaw-adlaw nga kita sini, nagikan sa ginabulubanta five hundred pesos sang may in-person classes pa.
Ati subong nga kuan kay wa holiday man permi, wa gid eh bang balda gid ang biyahe. Ate libot lang eh ng pila-pila nang makabakal lang bugas kag sudan.
Magluwas sa mga depasahero nga jeep pati mga tricycle ang nakabatsyag naman sang pigado nga biyahe. Suno kay Manong Juna, paswerte na lang kung may mag-akupar sang tricycle bangod maka-income sila sang dako. Pero kung sa ordinaryo nga inadlaw, haluson na lang nga makabawi sa gatong.
Pigado man, ma'am, pigado biyahe naman, ma'am, kung uh, kung way klase. Ti amo ra nga ga-parking lang ko parang uh, matipid man sa gasto.
Nahibaluan nga sunod-sunod ang holiday subong nga semana, gani ginalantaw sa mga driver nga apektado ang ila palangitan-an. Isa man sa ginapangatubang nila ang asod-asod nga saka sa presyo sang produktong petrolyo. Epektibo subong adlaw, ginpatuman ang price adjustment sa mga kumpanya sang langis. one peso and ten centavos kada litro ang saka sa gasolina, one peso and fifty-five centavos per liter sa diesel o kon krudo, kag nagsaka man sang one peso and forty centavos ang kada litro sang kerosene. Sa datos ng Department of Energy, humaling January one tubtob April two subong nga tuig, naglabot sa masobra four pesos tubtob eight pesos kada litro ang gindugang sa presyo sang diesel kag gasolina. Jert, nagalaom subong ang mga driver nga mahatagan sila sang fuel subsidy sang gobyerno agod mabuligan man sila sa ilang palangitan-an. Jert, balik sa imo sa studio.
Madamo nga salamat sa detalye, Kapuso Zen Kilantang Sasa.